Hi guys! Good morning guys! <laughs> Si Matoni nakatingin sa inyo. Siya ay nasa tuktok. Nasa tuktok na naman siya. At naglagay ako dyan ng mga halaman guys kasi nga pinapaarawan ko. Kita pala ako dun sa reflection. Pinapaarawan ko sa ano, reflect ng ano. Hindi ako nagbubukas kasi guys, kasi si Matoni. Alam niyo naman, may pagka-spider yan. Ang bilis niya pa naman pagkita niya may open. Nako, ang bilis. Minsan nakakatakbo ako na walang tsinelas. <laughs> Itsura niya, oh. Adam? Pero yung tulog niya ngayong araw, kanina, dire-diretso. Nagigising lang siya pag yung naririnig siya, yung ganyan. Nag-mewing siya, tapos kakain, ganun. Pag kumain kasi siya guys, nagigising kasi siya dahil nagpapasubo. Ang puyat siya. So, katapos ko lang magkape. Meron pa. Nabasag ni Matoni yung, si Matoni talaga. Yung nahulog kasi dahil ang kulit niya. Isang baso. Gusto-gusto ko to guys, kaso lang sobrang laki. Dalawa yung binili ko nito sa IKEA. Pero nagsisi ako, dapat binili ko na lang apat. Ay, apat, anim. Kasi di ba ito yung una kong nabili nung doon ako lumipat sa maliit. So ako lang naman mag-isa. Tapos nagdagdag lang ako ng dalawa din ulit ng maliit. Kasi yung isa pag umuwi, ayaw niya nito. Gusto niya yung malaki, ay maliit. Kasi yan daw pang barangay. So tuloy, nabasag tuloy kahapon yung isa. Hindi na pa naman ako nakapunta ng IKEA. Magpa-order na lang ako nito sa isa. Pero next month na lang. Magpa-order na lang ako nito online. Kasi magpapabili ako sa kanya sa IKEA. Nakalimutan yung shelves. Maglalagay kaya kasi ako dito sa wall. Pero dito kasi guys, ayaw ko kasi lagyan ng mga dekorasyon. Gusto ko kasi empty lang para wala lang, plain lang. Yun yung gusto ko. Tsaka palipat-lipat kasi guys. So, magastos. Kaya guys, nung lumipat ako, yung iba kong ano, pinamigay ko na lang. Kasi magastos.
So, yun. Yung mga personal ko na lang ang pinangbitbit ko. Pero magastos pa rin kasi mag-hire ka pa rin ng ano, sasakyan. Kasi hindi mo siya magkasya sa sasakyan, di ba? So, proper, ano talaga yung parang tinatawag nila na car lift. Magastos maglipat-lipat. Kabongga. So, anyway guys, akala ko si Matoni matulog eh. Punta sana ako ng supermarket. Kasi inisip ko, imbitahan ko sila ate. Minessage ko si Sam. Kasi nga, hindi na kami nakakapunta doon sa kanila kasi sobrang init. Sila kasi guys yung doon ko iniiwan sa kanila si Matoni pag ako ay may pinupuntahan. So sila yung bantay. So maaga pa si Sam, minessage ko na sa Sunday, kung wala silang pupuntahan or kung hindi sila busy, dito sila mag-dinner. So iniisip ko ako ay magluluto ng kare-kare na pata ng baboy. Tapos, hindi ko nalagyan ng saging. Puso ng saging kasi nakaraan nagluto ako. Ay, grabe ang pait ng saging dito. Mayroon naman hindi mapait, pero yung nabili ko, grabe ang pait. Hindi ko alam kung anong klase yun. Kahit nakababad na siya sa asin, sobrang pait talaga guys. Pati yung pata nagpait. Tapos, ano ba? May magluto ako ng kare-kare. Tapos, mag-ano ako, magkalderetang buto-buto ng beef. Yung baka, yung pang ano, pang bulalo na ano. Pero konti lang yung laman. Yan, so bibili ako niyan. Apat lang naman sila, pero hindi ko alam kung minsan nag-i-invite sila. So dito ko na lang sila pakainin sa dinner. Sana si Matoni matulog sa hapon para makaluto ako. Ganyan. Kasi minsan guys, ayaw ko na kumain sa labas. Minsan nagsisisi ako eh. Depende na lang kung doon ako kakain sa medyo pricey. Pero yung mga dyan sa gilid-gilid kasi minsan nagsisisi ako kasi tinitipid man nila eh. Hindi masarap. Katsambahan. May masarap minsan, may hindi naman. Basta tinitipid kasi. Kaya mas prefer ko na lang minsan na magluto. Maganda doon dati sa Dubai kasi makababa ka sa Gulos Italia, yung mga ganun. So, hindi ka magsisisi. Cebu, sa Cebu, Italiano, ganyan. Dito kasi parang, ewan. Okay pa sa Arabic food. Yan. May karamihan naman dito, dito sa Abu Dhabi, karamihan kasi Indian restaurant.
Meron naman mga Italian, medyo lakarin pa, sobrang init. Init kasi ngayon eh. May pizza. Ayan, pizza. Parang boring naman. Lagi-lagi. Kaya magluto na lang ako para marami pang makain, di ba? Tapos makasave ka pa. So, yun yung plano ko, guys. Dalawang ulam lang yung lutuin ko. Tapos baka ako ay mag-fruit salad. Ganyan. Yung isang malaking can lang ba na 2 days. Marami na yan. Panghimagas. Yan yung lutuin ko. Or pwede puro fruit salad. Katulad nung ginawa namin noon. Nag-fruit salad kami. Masarap pa. Yun na lang kaya kasi mayroon ako dyan apple, oh. Magpo-fruit salad na lang ako na sariwa. Mamaya, mamaya pala gagawa na ako. Friday, Saturday, Sunday. Hindi naman yan masira eh. Kailangan ko ng apple, grapes. Mura-mura lang naman mga yan. Sa Pilipinas, nakakatakot yung price. Pero pag tinamad ako, mag-fruit salad na lang ako ng yung 2 days na nabibili na lang. Wala na. Pag lumabas ako, tatalon kasi yan si Matuni eh. Punta sana ako ng supermarket. Ay, Matuni. Mula na dumating si Matuni, hindi ako makalabas. Nakakalabas ako pag tulog siya. Pero kung malayuan or importante talaga, no choice ako. Kahit medyo mainit, malayo, kailangan ko siya ihatid sa kabila. Kasi, kung aalis ako. Pumunta naman ako ng IKEA, bigla na lang ako tinatawagan ni Puti na umuwi na kasi si Matuni. Kaya hindi ako nagtatagal. Kaya tuloy ang ginagawa, mag-online na lang. Ba kasi minsan yung actual na pupunta ka dun, di ba? Parang nag-i-enjoy ka, ikaw mismo yung mamili. Ngayon hindi na. Mula nang dumating si Matuni, wala na. Kasi yung isa, tawagan na ako ng isa. Mahal, uwi na si Matuni doon, nag-iisa, nag-aantay. Wala, no choice, uwi na ako.
Sa supermarket, ganun din. <laughs> Pupunta lang ako doon, bibili lang ako kung anong kailangan ko. Tapos uwi na kagad kasi mayroong nag-aantay. Hindi katulad dati na wala nag-aantay. Kahit pag wala yung isa, kahit maghapon ako doon. Huwag naman magdamag. So, walang magsasabi sa akin na uwi na. Ngayon, dumating si Matunay, wala na. Kaya tawagan ako ng isa, monitor namin. See? Siya tulog. Sabi ni Matunay, doon ako sa kaharian ko kasing ingay mo. Tama lang yan, guys, kasi pag tulog ako, ngawa siya ng ngawa. So, ngayon tulog siya, ako naman magngawa. Para patas. So, anyway, guys, iwan ko yung si Matunay. Alis ako, bibili ako ng beef. Tapos yung baboy mamayang gabi yun. Bibili ako ng beef. At saka ano pa. Baka pansalad. So, bye-bye, guys. At ako ay ayoko maglinis eh. Hindi naman dito madumi. Araw-araw ako dito naglinis, guys. Ngayong umaga parang ayoko muna, mamaya na lang kasi mamalengke muna ako ng lutuin ko sa Sunday. Kasi mayroon ako dyan, guys, bangus, tilapia. So, hindi pa nga na yan nahugasan. Andyan pa sa plastic mismo. Kasi nga, hindi ako makalinis kasi matunay, ang ingay. Tapos, may hipon, may mackerel kasi sobrang sariwa. Yung ginapakas-pakas ko noon. Daing-daing. So, mayroon ako dyan. So, bye-bye na, guys. Ako ay mag-prepare. So, punta ako sa labas saglit.